Aries, laging may mahabang pasensya dapat ang ugali mo ngayong araw, dahil doon mo makukuha ang iyong swerte, kaya dapat mong iwasan ang mabilis na magalit, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, maging mapanuri ka sa mga pwedeng makausap, kung tungkol sa relasyon, at baka ikaw ay mawala ng biglaang swerte at baka pati ang relasyon ay magkaroon ng suliranin, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, mag-ingat ka sa mga biglaang paggawa ng desisyon o pagbibigay ng suggestion, para hindi ka makakuha ng mga bulong-bulungan na pwede kang mainis, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, maging mahaba ang iyong pasensya sa mga gagawin at ibang pakikipag-usap, at umiwas ka sa biglaang pagbibiyahe, nang wala sa schedule mo para makaiwas ka sa gastos, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, huwag ka muna maliligo ng matagal lalo na sa gabi, at umiwas ka sa mga tao na mahilig magsalita ng kay abangan, dahil siya ang tukso ng gastos at kabusitan sa iyo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap lalo na kung sa pera, at sa mga kumare at kumpare, dahil may magbibigay ng paggasta ng mabilisan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at sa mga usapang may kinalaman sa pagnenegosyo, mga senyales na para gastos sa iyo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa, lalo na sa pagbibigay ng tiwala sa mga kasama na mga gumagawa, baka bigla ang magkagastos ng hindi mo inaasahan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, umiwas ka muna magbuhat ng mabibigat para sa iyong kalusugan, at iwasan mo rin ang pagbibigay ng pagtitiwala baka pati ang iyong pera ay mawala din ng mabilis, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Capricorn, kung magbibiyahe ka dapat ay may ugali kang maging alerto, at huwag makipag-usap kung may katabing ibang tao, at huwag inom ng inom ng tubig sa biyahe, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, huwag ka muna basta magtitiwala kagad ngayong araw, lalo na sa trabaho dahil baka makuhanan ka ng karunungan ng hindi mo nalalaman, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, huwag kang magsalita ng na kahit alam mong nasa tama ka sa trabaho, kung hindi sa iyo ang dapat na may tama, para makaiwas ka sa mga inggitero na pwedeng lihim mong maging kaaway. Signos na pahiwatig ng mga bituin.